32, 44. Le, ilan ang pera mo? Ay, kay kuya pala itong bayad. Magandang umaga guys. Kape tayo guys. Ayan, may pandesal ako dito guys. Tapos, meron ako ditong turon na malagkit. Tira ko to kahapon. Merienda ko kahapon ng hapon. Tira ko. Ininit ko lang. Baby. May ganyan din si baby. Ayan, oh, kainitan, kainitan guys, oh. Sinusundan ko na sinusundan yung apo ko.
Ay, si Gracia!
Uwi na tayo.
Sakay na, sakay na sabay.
At dadating na si ano, dalawa ang alaga ko gawa ni Hasmin.
Hahawa yung mga batutang yan, may lagnat pala yun.
Hindi, baka na matanda nga dahil nagpunta sa inyo ah.
Matanda saan na matanda?
Diyan, masakit nga daw ang ulo niya eh.
Baka dyan sa baybay, hindi ba sa loob ng bahay?
Oo, kaya nga pagpunta nga niya.
Dandan na, doon dyan, patay kasi ilaw ng aking poso.
Kaya papatawas pa namin.
Ganyan, sa paglalakad dyan.
Oh, dali na. Nanatili ko, mainit. Oh. Dali. Ayan guys, pauwi na kami.
Ay, gago.
Tumambay muna kami doon guys kasi itong alaga ko patakbo-takbo sa initan.
Tala to.
Oh.
Angat.
Paliliguan ko na siya guys para hindi na siya lumabas ng bahay.
Hindi.
Pag naligo kasi siya, hindi na siya lalabas ng bahay. Ha? Paliliguan ko na. Kasi baka dumating si Tiroroy. O, dali na, Buki. Oo, baka pag natawa si ano eh, gumaling-galing na. Dali!
Sarado pala. Saan kaya ako makakabili nito? Ayan guys, pauwi na ako guys. Sarado pala yung mini mart. Bibili sana ako ng Pocari guys. Gawa ng yung anak ko. Nilalagnat kasi tapos nasusuka siya. Dinala ko nga siya kagabi sa hospital, sa emergency. Kinuhanan siya ng dugo at saka sa ihi. Wala namang nakita. Pero maya-maya siya nasusuka. Kaya sabi ng doktor, pag ganyang nasusuka siya, ang iinumin niya yung Pocari. Eh, binili ko siya ng Pocari kagabi. Naubos niya magdamag. Kaya ano, kaya lumabas ako para ibili siya ng isang Pocari, pasarado naman. Minsan kasi bukas yun. Magtubig na lang muna siya guys. Mamaya ko na siya ibibili pag liwanag. Alas 5 pa lang kasi ngayon. Hello mga kasari, may parcel ako dumating kahapon mga kasari. I-unboxing ko ngayon mga kasari. Ang laman nito mga kasari ay ano, katol na stick. Mabenta sa akin ito mga kasari. Kailan lang 5 ng 5 yung ino-order ko. Ngayon 10 na kasi nga ang bilis maubos. Kaya 10 piraso na in-order ko mga kasari. Isang kulay lang kinuha ko mga kasari kasi mabango kasi itong kulay red na ito. Ano to? May papari pa mga kasari oh. Akala ko kasi mga kasari, sabi ng anak ko, pag bumili daw siya ng 10, may piring isang ganito. Isang balot na katol. Iba pala yung piri niya mga kasari oh. Cream. Anong cream kaya ito? Akala ko isang balot na ganito yung piri niya. Kailan lang ako umorder nito mga kasari. Ang bilis na ubos. Kaya umorder uli ako ng 10 na. Kahapon pa ito dumating mga kasari. Ngayon ko lang siya na-unboxing kasi nga kahapon may alaga ako tapos yung anak ko namang bunso may sakit din. Hindi nga siya nakapag-alaga kahapon ng alaga niya kasi nilagnat siya maghapon. Ngayon tulog pa siya. Kanina madaling araw, pinakain ko siya kasi para makainom siya ng Biogesic kasi nasakit daw ang ulo niya. 2, 4, 6, 8, 10. Ayan. Puro red lang in order ko mga kasari. Mabango kasi yung red na ito. Sobrang mabenta talaga sa akin to mga kasari. Saglit lang. Teka lang mga kasari, may nabili lang.
Ano nga po, Bear Brand?
Bear Brand? Swak?
Hindi pa Bear Brand.
Swak nga.
Oh.
Kala ka Bird Street.
Ano? Birch Tree o Bear Brand?
Ayan. Swak. Tibay resistensya nutrients.
Wala na naman kayong pasok.
Wala po. Mainit.
Hanggang Biyernes na yun, wala na kayong pasok.
Friday nga po, wala kang pasok.
Kaya nga, hanggang Friday na. Ayan mga kasari, pasensya na mga kasari, may bumili lang. Ayan mga kasari, ang laman ng aking parcel. Ayan, 10 na ang binili ko mga kasari kasi nga sobrang mabenta talaga sa akin ito mga kasari. At saka ako lang nagbebenta ng ganito dito sa may amin. Alam niyo ba mga kasari, maganda to siyang gamitin kasi hindi lang lamok ang namamatay, pati ipis. Pag naamoy ng ipis, talagang hilong-hilo yung mga ipis. Ayan oh, ang pwedeng mamatay oh. May ano, langaw. Hindi ko alam kung ano ito. Basta kahit anong insekto mga kasari at pag naamoy ito, namamatay talaga sila. Nakita ko yung ipis minsan dito sa amin, eh, talaga naman pag nagsindi kami ng ganito, hilong-hilo yung ipis. Hindi naman siya agad-agad namamatay yung ipis, pero makikita mo sila na ano, talagang nahihilo sila bago sila mamatay. Ayan. Maano din ito mga kasari, adagdag kita din ito mga kasari. Kaya kahit paano, eh, malaking tulong din ito sa tindahan ko yung tubo nito. Ayan. Bawat tubo ko nito mga kasari ay ano, 8 bawat isang ganito. 8 pesos ang tubo ko. Kaya malaking ano din, malaking bagay din yung tubo nito mga kasari. Ay mga kasari, hindi ko alam kung para saan tong cream na ito. Ano kasi yung nakasulat? Antibacterial cream. Mabubuksan ko nga. Antibacteria cream para sa mga ano siguro. Baka mamaya may free nga tapos expire naman. <laughs> Akala ko talaga mga kasari, isang ganito ang free niya oh. Kasi sabi ng anak ko, ma, 10 na kuhanin mo para may free daw na isang balot, isang ganito. Yung pala, ito lang pala ang ano, ito lang pala yung free. Tatanong ko na lang kung para saan ito. Pwede siguro to sa mga ano, yung ano bang tawag nun, yung may ano sa mga paa, eczema ata yun. Parang ganun ata tong cream na ito, sa may mga eczema. Yung anak ko kasing panganay may eczema yun. Baka pwede sa kanya ito, tatanong ko sa kanya, papakita ko ito mga kasari. Ayan guys, almusal tayo guys. Ang ulam ko guys ay sardinas. Ginisa ko lang yun sa bawang. Wala kasi akong maisip na uulamin. Ayan. Ngayong araw na ito guys, wala nga pala akong alaga, pero hindi pa sure. Kasi yung nanay ng alaga ko, hinihintay pa niya yung tawag ng amo niya kung papasok siya o hindi. Pero sana guys ay walang pasok kasi gawa ng mayroon akong, yung anak ko ay may sakit. Hindi nga siya nakapag-alaga din ng alaga niya kasi nga may sakit siya. Sana wala akong alaga ngayon, sana hindi dumating kasi nga may binabantayan akong anak na may sakit. Ayun guys, almusal tayo guys.
May gusto mo kumain ha? Saan pupunta? Ayan guys, tapos na ako kumain. Maghuhugas naman ako ng pinggan ngayon guys at ang dami kong hugasan. Hindi ako nakahugas ng pinggan kagabi kasi pagdating namin kagabi galing hospital, natulog na ako dahil antok na antok na ako guys. Kaya yan, maghuhugas muna akong pinggan guys. Ayan guys, so tingnan nyo itsura ng lababo namin guys. Oh. Diba? Ang kalat. Ayan guys, hugas muna ako guys.